Ang impiyerno ay isang tunay na lugar kung saan maraming tao ang maaaring magkaroon ng maling ideya. Kahit saan mang tignan, hindi ito isang masayang lugar. At kung malalaman lang ng mga tao kung gaano ang paghihirap sa lugar na ito, mas malamang na gagawin nila ang lahat ng kanilang makakaya upang maiwasan ito. Kaya para sa mga taong mausisa kung anong uri ng lugar ang impiyerno, narito ang lahat ng kailangan mong malaman. Point number one. Ang impiyerno ay kasalukuyang walang tao. Revelation chapter twenty verse thirteen to fourteen. Iniluwa ng dagat ang mga patay na naroroon. Iniluwa din ng kamatayan at daigdig ng mga patay ang mga patay na nasa kanila. Hinatulan ang lahat ayon sa kanilang mga ginawa. Pagkatapos ay itinapon din sa lawa ng apoy ang kamatayan at ang daigdig ng mga patay. Ang lawa ng apoy ang pangalawang kamatayan. Mahalagang tandaan dito na ang talatang ito ay nangyayari sa katapusan ng panahon kung kailan ang mundo at lahat ng naririto ay aalisin. At pagkatapos ang Diyos ay maghahatid sa isang bagong langit at isang bagong lupa na hindi magkakaroon ng anumang kasalanan, sakit o kamatayan. Ngunit bago ito gawin ng Diyos, hahatulan niya ang mga tao. At ang kamatayan ay inihagis sa dagat-dagatang apoy, at ang mga nasa Hades ay itinapon sa dagat-dagatang apoy. At ang lawa ng apoy na ito ay kilala bilang Gehenna o impyerno. At bago itapon ang mga tao na nasa Hades sa lawa ng apoy na ito, dalawang tao lang ang dapat na nandoon. At iyon ang Antikristo at ang bulaang propeta. Kaya't kung ang Antikristo at ang bulaang propeta ay wala pa doon ngayon, ito ay nangangahulugan na sa ngayon, ang lugar na ito ay hindi tinitirhan ng sinumang tao. At ito ay nagpapataas ng tanong, nasaan ang mga taong wala sa langit kung wala sila sa impyerno? At ang kasagutan ay nasa punto number two. Ang impyerno ang huling destinasyon ng mga taong nasa Hades. Lucas Kabanata labing-anim, bersikulo dalawampu't dalawa hanggang dalawampu't apat. Namatay ang pulubi at siya'y dinala ng mga anghel sa piling ni Abraham. Namatay rin ang mayaman at inilibing. Sa gitna ng kanyang pagdurusa sa daigdig ng mga patay, natanaw ng mayaman si Lazaro sa piling ni Abraham. Kaya't sumigaw siya, "Amang Abraham, maawa po kayo sa akin. Utusan po ninyo si Lazaro na isawsaw sa tubig ang dulo ng kanyang daliri at basain ang aking dila dahil ako'y naghihirap sa apoy na ito." Sa talatang ito, binanggit ni Jesus ang isang pulubi na nagngangalang Lazarus at isang mayamang lalaki. At nang sila ay namatay, si Lazarus ay pumunta sa isang lugar na tinatawag na sinapupunan ni Abraham.
At pumunta ang mayaman sa isang lugar na tinatawag na Hades. At mahalagang tandaan dito na ang talatang ito ay hindi isang talinghaga kung saan si Jesus ay nagkuwento ng isang kwento na may espiritual na kahulugan. Sa halip, ang talatang ito ay tungkol sa pagbibigay ng ulat ni Jesus sa aktual na nangyari. At ang dahilan kung bakit alam natin ito ay dahil partikular na pinangalanan ni Jesus si Lazarus, at ang lalaking ito na si Lazarus ay nakipag-ugnayan kay Abraham na isa ring tunay na tao. At mula sa Lucas Kabanata labing-anim, bersikulo labing-siyam hanggang tatlumpu't isa, nalaman natin na ang Hades ay isang lugar na pinupuntahan ng ilang tao pagkatapos nilang mamatay. Nalaman natin na ang mga taong naroroon ay pahihirapan sa apoy, na ang mga nasa Hades ngayon ay hindi makakatakas sa Hades, at ang mga taong pupunta doon ay magkakaroon ng mga alaala ng kanilang nakaraang buhay. Kaya't kung makikita mo ang koneksyon dito, sinabi sa atin ni Jesus na ang taong mayamang ito ay namatay at napunta sa Hades. At pagkatapos sa Revelation chapter dalawampu, nalaman natin na ang mga nasa Hades ay itatapon sa lawa ng apoy. Kaya't ang Hades ay parang isang pansamantalang selda hanggang sa huling paghuhukom, at pagkatapos ay mapupunta sa impiyerno ang mga naninirahan sa Hades. At ang kawili-wili rin ay ang impiyerno ay maaring hindi pare-pareho ang itsura para sa iba. Dahil ayon sa point number three, ang impiyerno ay maaring may iba't ibang antas ng parusa. Luke chapter ten, verse ten to fourteen. Ngunit pagpasok ninyo sa isang bayan at hindi kayo tinanggap, pumunta kayo sa mga lansangan nito at sabihin, pati ang alikabok ng inyong bayan na dumikit sa aming mga paa ay inaalis namin bilang babala sa inyo. Ngunit pakatandaan ninyo, malapit na ang kaharian ng Diyos. Sinasabi ko sa inyo, mas kahahabagan pa ang mga taga-Sodoma kaysa bayang iyon sa araw ng paghuhukom. Kawawa kayo mga taga-Corazin, kawawa kayo mga taga-Betsaida, sapagkat kung sa Tiro at Sidon ginawa ang mga himalang ginawa sa inyo, matagal na sanang nagdamit ng sako at naupo sa abo ang mga taga roon bilang tanda ng kanilang pagsisisi. Mas kahahabagan pa ang mga taga-Tiro at taga-Sidon kaysa inyo sa araw ng paghuhukom. Sa talatang ito, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad ang tungkol sa kahihinatnan ng mga lungsod na tumatanggi sa kanyang mga alagad, at mas masahol pa sa araw ng paghuhukom ang kanilang mararanasan kaysa sa Sodoma. At sinabi pa ni Jesus na ang mga taga-Corazin at Bethsaida ay magiging mas masahol pa kaysa sa mga taga-Tiro at Sidon. Kaya't pakatandaan na habang ang Hades at impyerno ay kakilakilabot na mga lugar ng pagpapahirap, May posibilidad na ang mga lugar na ito ay maaaring hindi pareho para sa lahat at ang ilang mga tao ay maaaring makaranas ng mas matinding parusa kaysa sa iba sa araw ng paghuhukom. At ang dahilan kung bakit natin naisip iyon ay dahil sinabi ni Jesus na ang ilang mga tao dito ay magkakaroon ng mas masahol pa kaysa sa iba. Ang teoryang ito ay higit na makikita sa Luke chapter twelve verse forty-seven to forty-eight na mababasa. Ang aliping nakakaalam ng kalooban ng kanyang Panginoon, ngunit nagpapabaya o ayaw tumupad sa ipinapagawa nito, ay paparusahan ng mabigat. Ngunit ang aliping hindi nakakaalam ng kalooban ng kanyang Panginoon, magkulang man siya sa kanyang tungkulin, ay paparusahan lamang ng magaan. Ang binigyan ng maraming bagay ay hahanapan ng marami, at ang pinagkatiwalaan ng lalong maraming bagay ay pananagutin ng lalong marami. Sa talatang ito, ipinaliwanag ni Jesus kay Pedro na may mga pagkakaiba sa kaparusahan at ang isang alipin na alam kung ano ang gagawin ngunit piniling hindi gawin ito, ay hahampasin ng maraming ulit, ngunit ang isang taong walang alam ay bibigyan lamang ng kaunti. Kaya tila ang impiyerno at ang Hades ay maaaring may iba't ibang antas ng kaparusahan na maaaring batay sa kung gaano tinanggihan ng isang tao ang Diyos at ang kaniyang mga katotohanan. Ngunit muli, ito ay haka-haka lamang. At habang ang ideya ng pagkakaroon ng mga antas ng impiyerno ay naiisip natin, dapat kong linawin na ang impiyerno ay isang tunay na lugar. Kaya't sa punto number four, ang impiyerno ay isang tunay at walang hanggang lugar ng kaparusahan. Mateo Kabanata dalawampu't lima, bersikulo apatnapu't isa at apatnapu't anim. Pagkatapos ay sasabihin niya sa mga nasa kaliwang kamay, "Lumayo ka sa akin, ikaw na sinumpa, sa walang hanggang apoy na inihanda para sa dyablo at sa kanyang mga anghel. At ang mga ito ay pupunta sa walang hanggang kaparusahan, ngunit ang mga matuwid ay sa buhay na walang hanggan." Sa talatang ito, si Jesus ay nagsasalita tungkol sa hinaharap at kung paano niya hahatulan ang mga bansa. At sinabi niya na hahatulan niya ang ilang tao at mapupunta sila sa walang hanggang apoy at kaparusahan. Ngunit may mga matuwid na mapupunta sa buhay na walang hanggan. Ngayon, may ilang mga tao na naniniwala na kapag namatay ka, ang iyong kaluluwa ay mawawasak at papasok ka sa lugar ng kawalan. At may ibang mga tao na naniniwala sa reincarnation at sa pagkamatay mo, ang iyong kaluluwa ay ilalagay sa ibang katawan dito sa lupa. At ang dalawang pananaw na ito ay mali dahil ayon sa Biblia, kapag ang mga tao ay namatay, ang kaluluwa ay ilalagay sa walang hanggang kaparusahan o dadalhin sa buhay na walang hanggan. At dapat kong banggitin na ang walang hanggang kaparusahan na ito ay isang lugar na walang anumang pahinga. Revelation chapter twenty verse ten.
Ang dyablo na dumaya sa kanila ay itinapon sa lawa ng apoy at asupre kung saan naroroon ang halimaw at ang bulaang propeta. At sila ay pahihirapan araw at gabi magpakailanman. Inilalarawan ng talatang ito ang kapalaran ng unang dalawang tao na itinapon sa impiyerno. At sinasabi nito na sila ay pahihirapan araw at gabi magpakailanman. At kahit gaano man kahirap pag-usapan ito, kailangan kong sabihin na ang impiyerno ay magpakailanman. At ang mga taong pumupunta doon ay hindi kailanman mapapahinga. At sila ay masusunog sa isang katawan na hindi nabubulok. At mararamdaman nila ang hindi maisip na sakit bawat segundo ng bawat araw, ng bawat linggo, ng bawat buwan, ng bawat taon, sa buong kawalang hanggan. Ito ang lugar na binabalaan tayo ni Jesus. At kung matatakot ka sa lugar na ito, kailangan kong sabihin sa iyo na may paraan pa. Sa point number five, ang impiyerno ay nararapat, ngunit ito ay maiiwasan pa. Romans chapter six verse twenty-three, sapagkat kamatayan ang kabayaran ng kasalanan, ngunit ang walang bayad na kaloob ng Diyos ay buhay na walang hanggan sa pamamagitan ni Kristo Jesus na ating Panginoon. Sa talatang ito, ipinaliwanag ni Pablo na ang kaparusahan sa kasalanan ay kamatayan, ngunit may buhay na walang hanggan kay Jesus. At nalaman natin sa Revelation chapter twenty verse fourteen na ang lawa ng apoy ang ikalawa at huling kamatayan. At ngayon tingnan natin ang John chapter three verse sixteen to seventeen. Sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan na ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sino mang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Sapagkat hindi sinugo ng Diyos ang kaniyang anak sa sanlibutan upang hatulan ang sanlibutan, kundi upang ang sanlibutan sa pamamagitan niya ay maligtas. Sa talatang ito, nakikipag-usap si Jesus sa isang pinuno ng relihiyon na ang pangalan ay Nicodemus. At sinabi sa kanya ni Jesus na ibinigay ng Diyos Ama ang kanyang anak, at ang sino mang naniniwala sa anak na ito ay hindi mapahamak. At sinabi pa ni Jesus na isinugo ng Diyos ang kanyang anak, hindi para hatulan ang mundo, kundi para iligtas ito. Kaya ayon sa Romans, sinasabi nito na ang kabayaran o parusa ng kasalanan ay kamatayan at impiyerno. At ang dahilan ay dahil ang Diyos ay isang banal at matuwid na hukom at nangangahulugan yon na hindi niya maaaring payagan ang anumang kasalanan na hindi maparusahan. Kaya hahatulan niya ang bawat kasinungalingan, bawat pagnanakaw, bawat masamang pag-iisip at lahat ng nagawang mali. At sinabi ng Diyos na ang kaparusahan sa gayong mga aksyon ay kamatayan. At ang hatol ay ganap na mababayaran sa impiyerno. Kaya ang dahilan kung bakit napupunta ang mga tao sa impiyerno ay upang bayaran ang kaparusahan para sa kanilang sariling mga maling gawain.
Dahil sa huli, lahat tayo ay nagkamali at nararapat na parusahan. Ngunit hindi nais ng Diyos na iyon ang wakas. Dahil kahit na siya ay isang banal at matuwid na Diyos na dapat humatol sa bawat maling gawain, siya rin ay isang mapagmahal na Diyos na nagnanais na magbigay ng awa at biyaya. Kaya't ibinigay ng Diyos si Jesus sa anyo ng isang tao. At si Jesus ay namuhay ng isang perpektong buhay na walang anumang kasalanan. At tiningnan ni Jesus ang puot at kaparusahan na nararapat sa mga tao dahil sa kanilang kasalanan. At pagkatapos ay inako niya ito. At iyan ang dahilan kung bakit namatay si Jesus sa krus, upang alisin ang ating parusang kamatayan at bigyang kasiyahan ang puot ng Diyos na nararapat sa atin. Sa John tatlo, labing-anim hanggang labimpito ay nagsasabi sa atin na mahal tayo ng Diyos at ang sino mang sumampalataya kay Jesus na kanyang anak ay hindi mamamatay sa impiyerno, ngunit magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Kaya paano mo maiiwasan ang impiyerno at mapunta sa langit? Madali lang. Dapat alam mo sa iyong puso na ikaw ay makasalanan, na karapat dapat sa kamatayan, at maniwala na si Jesus ay namatay upang alisin ang iyong kaparusahan. At para sa inyo na napapaisip, bakit kailangang maging walang hanggan ang impiyerno? Bakit pinarurusahan ng Diyos ang mga taong nagsisinungaling sa walang hanggang apoy? At ang sagot ay matatagpuan sa punto number six. Ang impiyerno ay galit ng Diyos sa mga tao. Romans chapter one, verse eighteen at thirty-two. Nahahayag mula sa langit ang puot ng Diyos laban sa lahat ng kasamaan at kalikuan ng mga taong sumisikil sa katotohanan sa pamamagitan ng kanilang kasamaan. Nalalaman nila ang utos ng Diyos na dapat mamatay ang mga gumagawa nito. Gayunman, nagpatuloy sila sa paggawa ng mga bagay na ito at natutuwa pang makita ang iba na gumagawa rin ng gayon. Sa talatang ito, sinasabi ni Pablo sa simbahang Romano na ang puot ng Diyos ay laban sa lahat ng makasalanan at di matuwid, at ang mga gumagawa ng kasamaan ay karapat-dapat sa kamatayan. Kaya't unawain na ang dahilan kung bakit napupunta ang mga tao sa impyerno ay dahil galit ang Diyos sa kanila dahil sa kanilang kasalanan. At para tulungan kang maunawaan ang isang maliit na piraso ng galit ng Diyos. Isipin mo kung ang iyong matalik na kaibigan o mahal sa buhay ay pinatay dahil sa isang lasing na driver. At kung ilalagay mo ang iyong sarili sa headspace na iyon, maiisip mo ang katotohanan na hindi mo na muling maririnig ang boses ng iyong kaibigan at hindi mo na sila mayayakap. At ang lahat ng ito ay naalis dahil hindi napigilan ng isang tao ang kanilang pag-inom. At sabihin na nating nabuhay ang taong pumatay sa iyong kaibigan. Ano ang mararamdaman mo? Dahil masasabi ko na ang isang normal na tao ay makakaramdam ng hindi kapani-paniwalang galit at maramdaman nila ang pagnanais para sa hustisya. Kaya't ang Diyos bilang ganap na makatarungan ay ganap na galit sa bawat kasalanan na nagawa.
Dahil ang kasalanan ay pagsuway at inaabuso nito ang kanyang nilikha. At sinasabi sa Roma na ang mga gumagawa ng kasalanan ay karapat-dapat sa kamatayan at karapat-dapat sa galit ng Diyos. Pero bakit kailangang forever ang impiyerno? Ito ay isang mahirap na tanong, ngunit iniisip ko lang. Kung may nagnakaw ng limang daang dolyar para maitama ang mga bagay-bagay, malamang na kailangang bayaran ng taong nagnakaw nito ang limang daang dolyar at marahil ng kaunting dagdag. At kung may humiram ng pera at hindi kanila binayaran, ang kailangang gawin para maayos ang mga bagay-bagay ay malamang na babayaran sila ng kaunting interes lamang. Ang ideya ay kailangang mayroong isang uri ng pantay na palitan. At ang issue ay ibinigay ni Jesus ang kanyang buhay sa mga tao. Naaalala mo ba sa John three sixteen na mahal na mahal ng Diyos ang mundo kaya ibinigay niya ang kanyang anak? At ang kanyang anak bilang anak sa panguluhang Diyos ay walang katapusang halaga. Ang kanyang buhay, ang kanyang pag-ibig, ang kanyang biyaya, ang kanyang awa, ang kanyang kabaitan ay ibinigay upang sa pamamagitan ng kanyang dugo, ang daan palabas ng impiyerno ay ating makikita at nang sa ganun tayo ay makakarating sa langit. Isa itong sakripisyo na ikinamatay ng Diyos na kanyang anak at nagbuwis ng buhay ni Jesus. Kaya ang dahilan kung bakit ako naniniwala na ang impiyerno ay dapat na magpakailanman ay dahil ang kaparusahan sa pagtanggi sa sakripisyo ni Jesus na walang katapusang halaga ay dapat ding walang katapusan. At para sa mga nag-iisip, well, hindi iyon makatarungan. Ginawa pa rin ng Diyos ang impiyerno. Sa iyo ay masasabi kong ginawa ng Diyos ang lahat ng kanyang makakaya upang makagawa ng paraan para sa iyo. At kung ginawa ng Diyos ang lahat ng kanyang makakaya para maiwasan mo ang lugar na iyon, maaari mo bang sabihin ang parehong bagay? Kita mo, binigyan ng Diyos ang mga tao ng pagpipilian. Alinman ay ang kanyang galit ay pinangalagaan ni Jesus upang sa pamamagitan ng pananampalataya sa kanya ay mapunta ka sa langit o ikaw mismo ang magdadala ng parusa ng puot ng Diyos sa impyerno. At ang nakakalungkot ay sa kabila ng ginagawa ng Diyos ang lahat ng kanyang makakaya para maiwasan ng mga tao ang impyerno, marami pa rin ang pupunta doon. At makikita natin yon sa point number seven. Ang impyerno ay isang lugar na pupuntahan ng maraming tao. Mateo Kabanata pito, versikulo labing tatlo hanggang labing apat. Pumasok kayo sa makipot na pintuan, sapagkat maluwang ang pintuan at malapad ang daang papunta sa kapahamakan, at ito ang dinaraanan ng marami. Labing apat, ngunit makipot ang pintuan at makitid ang daang papunta sa buhay, at kakaunti ang nakakatagpo niyon. Sa talatang ito, sinabi ni Jesus na ang daan patungo sa pagkawasak ay malawak at maraming tao ang tatahak sa landas na iyon, at ang daan patungo sa buhay ay makitid at kakaunti lamang ang makakatagpo nito.
At ito ang dahilan kung bakit tayo bilang mga Kristiyano ay kailangang gawin ang lahat ng ating makakaya upang mangaral sa maraming tao hanggat kaya natin. Dahil si Jesus bilang ang matuwid na hari at hukom ay hahatol sa lahat. Nakikita mo, ang Diyos ay galit sa kasalanan at isa sa dalawang bagay ang mangyayari sa kanyang pagbabalik. Alin man sa mga tao ay maaring maniwala at magtiwala kay Jesus na ang kamatayan sa krus ay nagbigay kasiyahan sa puot ng Diyos, o ang mga tao ay kailangang magtiis sa puot ng Diyos sa kanilang sarili sa pamamagitan ng apoy ng impiyerno. At ito ang dahilan kung bakit ipinangangaral natin ang pag-ibig ng Diyos. Dahil hindi kailangang mamatay si Jesus, hindi niya kailangang magbayad o multa. Hindi niya kailangang kunin ang galit ng Diyos sa kanyang sarili at hindi niya kailangang gumawa ng daan palabas ng impiyerno para sa atin. Pero ginawa niya ito. At higit pa riyan ang ginawa niya dahil nakarating siya kung saan tayo maaaring maging mga kaibigan niya. At sa pamamagitan ng pananampalataya ay maaari tayong maging mga ampon niya. At binibigyan niya tayo ng access sa lahat ng kanya. Kaya't dapat nating malaman na ang pagkamatay ni Jesus sa krus ay isang pagpili na ginawa niya dahil mahal niya ang mga tao. At ito ang mensahe na dapat nating ipangaral bilang mga Kristiyano, na tayo ay makasalanan na karapat-dapat sa kamatayan. Ngunit tinanggap ni Jesus ang ating kaparusahan sa pamamagitan ng pagkamatay sa krus at sa pamamagitan ng pananampalataya sa kanyang sakripisyo ay magkakaroon tayo ng buhay na walang hanggan. Okay, kaya pagdating sa impyerno, may pitong punto na dapat malaman ng lahat ng Kristiyano. Ang impyerno ay kasalukuyang walang tao. Ang impyerno ang huling hantungan ng mga nasa Hades. Maaaring may iba't ibang antas ng parusa ang impyerno. Ang impyerno ay isang tunay at walang hanggang lugar ng kaparusahan. Ang impyerno ay nararapat, ngunit ito ay maiiwasan. Ang impyerno ay puot ng Diyos sa mga tao at ang impyerno ay isang lugar na pupuntahan ng maraming tao. Para isara ito, mangyaring malaman na madalas na tinuruan ni Jesus ang mga tao ng tungkol sa impyerno. At ang dahilan kung bakit ay dahil ito ay isang tunay na mapanganib. At ang katotohanan ng pagkakaroon nito ay hindi nagbabago dahil lamang sa isang tao ay hindi naniniwala dito. At habang iniisip mo ang impyerno, laging alalahanin sa ikalawang Pedro Kabanata tatlo, bersikulo siyam, na mababasa ang Panginoon ay hindi nagpapabaya sa kanyang pangako, gaya ng inaakala ng iba na pagpapabaya, kundi mahabang pagtitiis sa atin na hindi ibig na sino man ay mapahamak, kundi ang lahat ay magsisi.
Sa talatang ito, ang pangakong binabanggit ni Pedro ay ang pangako ng darating na paghuhukom ng Diyos at ang dahilan kung bakit pinipigilan ng Diyos ang kanyang paghatol ay dahil siya ay matiyaga at ayaw niyang mapahamak ang mga tao. Sa halip, gusto niyang magsisi sila at maligtas. At pakitandaan na ang ating pagmamahal sa mga tao ay maaaring magkaroon ng maraming anyo at ang isa sa pinakamahalagang anyo nito ay ang proteksyon. Salamat sa panonood. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang i-like at i-share para mas marami pang makaalam sa misteryong ito. At kung mahilig ka sa mga kwentong kababalaghan, conspiracy, at mga hiwagang hindi pa nalulutas, mag-subscribe na sa Pinoy Myth at i-click ang notification bell para updated ka sa ating susunod na video. May mga teorya o kwentong gusto mong talakayin natin? I-comment mo lang sa ibaba. Hanggang sa susunod, manatiling mapanuri at huwag matakot sa hindi pa natin nalalaman. Kita-kits sa susunod na misteryo.